Sa patuloy na kaguluhan at kawalang kasiguraduhan sa direksyon ng Los Angeles Lakers, muling naging sentro ng diskusyon ang kinabukasan ni LeBron James sa koponan. Ayon kay N B A insider Brian Windhorst, nakataya kay LeBron ang kakayahan ng Lakers na makapagdagdag ng mga impact players sa kanilang roster. Isa itong napakabigat na pahayag, ngunit kung titingnan ang salary cap situation ng Lakers, may katotohanan ito. Dahil sa laki ng kinikita ni LeBron James, lumiliit ang flexibility ng team para makapag-retool o mag-rebuild ng kanilang lineup. Kung mananatili ang kasalukuyang salary structure, maaring maulit lamang ang parehong roster composition, isang lineup na kulang sa depth, athleticism, at defensive presence. Nasa kamay ngayon ni LeBron ang isang mahalagang desisyon, kung gagamitin niya ang kanyang player option para sa susunod na season, o kung pipiliin niyang mag-opt out at maging unrestricted free agent. Kung magdedesisyon siyang manatili, kailangan niyang tanggapin ang posibilidad na magbawas ng sahod, at hindi ito maliit na adjustment. Ayon kay Windhorst, kailangang halos hatiin ni LeBron ang kanyang kasalukuyang salary para bigyan ng pagkakataon ng Lakers na makakuha ng mga karapat-dapat na kakampi. Sa edad na apatnapu sa susunod na season, ang tanong, handa ba si LeBron na isakripisyo ang financial compensation para sa mas malaking chance ang makakuha ng isa pang championship? O pipiliin ba niyang maglakad palayo at sumali sa isang team na mas may malinaw na direksyon at mas competitive na roster? Habang iniintay ang magiging desisyon ni LeBron, isa pang isyong sumisiklab sa fanbase ng Lakers ay ang coaching situation. Marami sa mga fans ang nagpahayag ng pagkadismaya kay J J Redick, isang coach na walang professional coaching experience at tila ginagamit lamang ang sistema ng analytics at teorya, ngunit walang konkretong resulta sa court. Para sa maraming fans, hindi sapat ang charisma ni Redick sa media kung hindi naman niya kayang ayusin ang laro ng team sa aktwal na laban. Maraming panawagan sa social media ang nagsasabing panahon na para palitan siya, at isa sa mga pangalan na malakas na isinusulong ay si Denver Nuggets head coach Mike Malone. Para sa mga tagahanga, si Malone ang embodiment ng leadership na kailangan ng Lakers ngayon. Matapang, may paninindigan, at hindi natatakot magsalita kahit palaban sa mga front office decisions. Isa siyang coach na kayang ilaban ang kanyang prinsipyo at hindi basta sumusunod sa dikta ng management, isang katangian na matagal nang hinahanap ng Lakers fans mula pa noong panahon nina Frank Vogel. Ang paniniwala ng ilan kung si Malone ang hahawak sa Lakers, hindi lamang sistema ang mababago kundi pati kultura ng team, mula sa pagiging passive at reactionary, patungo sa isang organisasyong may direksyon, disiplina, at tapang. Ngunit syempre, hindi ganoon kadali ang lahat ng ito. Ang pagpapalit ng coach ay may proseso, at ang pagkumbinsi kay LeBron na magbawas ng sahod ay isang sensitibong usapin. Ngunit malinaw ang mensahe, kung walang malaking pagbabago, hindi magbabago ang resulta. Kakaunti lang ang assets ng Lakers at halos walang value ang karamihan sa kanilang mga role players, isang masakit na realidad na kailangang harapin ng front office. Sa puntong ito, ang Los Angeles Lakers ay nasa gitna ng crossroads. Isa itong defining moment hindi lang para kay LeBron James, kundi para sa buong franchise. Kailangan nilang pumili, mananatili ba sila sa dating sistema na paulit-ulit ng nabigo, o gagawa ba sila ng matapang at makasaysayang desisyon para sa ikakabuti ng team sa hinaharap.
E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.